Magandang araw for today's video. Magaluto tayo ng adobong chicken sa gata. At andito tayo ngayon sa bukid o sa kaparangang natutuyo na sa sobrang init. Speaking of mainit, kaya tayo nagluluto dahil tayo ay magsuswimming ngayon or magbababad tayo sa dagat. At para nga ni mapabilis ang aming pagluto, tulong-tulong na kaming gumawa. Wala nga ni kaming salaan dito kaya pinagtiyagaan na laang namin itong plastic bottle. Kung kanina ay ginamit namin yung bottle ng soft drinks, ito naman tistis ng niyog na gagamitin naming pangsala sa pangalawang gata o ang aming liputok para masigurado na wala talagang sapal na mapapasama sa aming ginataang native chicken.
Bibili pa kayo ng mga salari, pwede naman pala rin.
Ay, may sapal.
Ay, hindi, ayos lang po mga kadiskarte, normal lang yan.
Wala.
Wala sa
Origin. Dalawang gaway daw na nakakapit ng sa bato. Tapos yung ibang gaway ay nasa kanya. Parang nalaban baga.
Maalat-alat na eh.
Nasuot.